Hi guys, naa ko'y chika. Na-stress ko kay naay isa ka lalaki nanguyab siya nako nga ako siyang gipangutana ug unsa iyang trabaho. Ana siya, construction daw. Ko ha? Construction lang? <laughs> Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni padulong rag construction. Hoy, mga construction, paminaw. Kabalo mo, nga akong ginapili like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan. Unsa ra man ang construction pud uy nga ultimo ra.
Construction worker. Yes, tama yung sinabi niya. Madumi, mabaho, maitim, minsan walang ligo. Pero kumikita kami sa marangal na trabaho. Yes, tama nga kayo. Mabaho, maitim, minsan walang ligo. Eh, ang tanong, kung walang construction worker, may matutulugan ba kayo? May maganda bang paaralan at daanan? At mga building at gusali? Alam nyo, sa sobrang swerte nyo, mga construction worker na nagsakripisyo. Huwag mapanghusga ng tao kung ano ang kanyang trabaho.